Ang kakayahang mag-isip ng maayos ay mahalagang kasanayan na madalas nating hindi pinapansin. Ito ay isang kasanayan na natutunan natin sa pamamagitan ng pagsubok at pagkakamali. Kung nahihirapan kang mag-isip ng malinaw, maaaring dahil ito sa tinatawag na brain fog o malabo na pag-iisip. Maraming dahilan ng brain fog at hindi natin matutukoy ang lahat, kaya't pag-uusapan natin kung paano mag-isip ng maayos. Araw-araw ang ating utak ay may maraming nakapaligid na tunog at mga bagay. Kung tatanggapin natin lahat ng ito, baka tayo ay malumbay. Upang makatulong, may mga filter ang ating utak na pumipili kung ano ang mahalaga. Halimbawa, kung kausap mo ang isang tao, alam ng utak mo na mas mahalaga ang pag-uusap kaysa sa ibang nangyayari sa paligid. Pero minsan, ang mga filter na ito ay hindi gumagana ng maayos, lalo na kung may brain fog. Ilang beses ka na bang nag-isip ng ibang bagay habang may ginagawa? Lahat tayo ay naranasan na ito. Minsan, hindi natin alam kung saan dapat nakatuon ang ating atensyon. Ano ang dapat nating gawin kapag nahihirapan tayong mag-isip? Ang pinakamagandang gawin ay ang pag-iwas, ngunit pag-uusapan ko ito mamaya. Kapag kailangan mong mag-isip ng maayos, kailangan mong ayusin ang iyong mga iniisip at itapon ang mga hindi mahalaga. Mukhang madali, pero mahirap talaga. Mahalaga na makahanap ka ng tahimik na lugar upang mailabas at maayos ang iyong mga iniisip. Isang paraan na ginagamit ng maraming tao ay ang pagsusulat sa journal. Pinapayagan ka nitong isulat ang lahat ng nasa isip mo. Pero may iba pang paraan tulad ng paglalakad sa kalikasan. Mahalaga na makahanap ka ng nakasanayang paraan na tumutulong sa iyo na ayusin ang iyong mga iniisip. Kung ikaw ay abala at hindi pwedeng gamitin ang iyong paraan, subukan mong huminga ng malalim. Ang pagtuon muli sa kung ano ang mahalaga ay maaaring maging simple, ngunit ito ay makakatulong sa iyo na mag-concentrate. Ngayon, pag-usapan natin ang pag-iwas. Marami tayong kinokonsumo na impormasyon mula sa internet at social media. Habang ito ay maaaring maging masaya at nakakatulong, maaari rin itong magdulot ng sobrang stimulus. Halimbawa, ang panonood ng YouTube ay masaya at maaaring magturo sa iyo, pero kapag nagtagal ka ng higit sa 4 na oras, mapapagod ang iyong utak. Kapag sobra ang iyong kinokonsumo, hindi mo nabibigyan ng oras ang iyong sarili na magpahinga. Ang hindi pag-aalaga sa sarili ay isa sa mga dahilan ng brain fog. Kung mapipigilan mo ang brain fog, mas madali kang makakapag-isip. Paano ba natin maayos na mapapahinga at maalagaan ang ating sarili?
Madalas tayong nagtatrabaho at pagkatapos ay nakatutok sa mga screen. Kapag naisip mong magpahinga, maaaring isipin mo na kailangan lang bawasan ang trabaho at maglibang. Pero may mas mahusay na paraan upang magpahinga. Kung hindi ka nakakakuha ng sapat na tulog, kailangan mong magpahinga ng higit pa. Ang sapat na tulog ay makakatulong sa iyong katawan na bumalik sa magandang kondisyon. Kung hindi maayos ang iyong kalusugan, subukan mong maglakad-lakad o mag-ehersisyo. Bagaman parang nagdadala ka ng higit pang stimulus, ang ehersisyo ay kadalasang nagpapaluwag ng isip at nagbibigay daan upang mag-isip ka. Kahit na ang ating katawan ay mahusay sa pagsasabi kung ano ang kailangan, marami sa atin ang hindi nakikinig. Isang dahilan dito ay ang kultura ng hustle na nagsasabing kailangan natin ng magtrabaho ng sobra para makamit ang tagumpay. Sinasabi sa atin na mas maraming oras ang mas mabuti, pero ang totoo ay mas mahalaga ang kalidad kaysa sa dami. Isang magandang oras ng trabaho ay mas mabuti kaysa sa 3 oras na hindi maganda. Anuman ang sinasabi ng kultura, kailangan mong magpahinga at alagaan ang iyong sarili. Sa ganitong paraan, hindi ka magkakaroon ng problema sa brain fog at makakapag-isip ka ng malinaw.